Hello everyone! Welcome to my vlog. So, ang gagawin naman natin today, gagawa tayo ng banana crepe. So, ito po yung sample na ginawa natin. Sample lang po yan. So, let's start. Yung ibang ingredients, kukunin natin sa loob ng ref. Ito po yung all-purpose cream. Ito naman yung flour. So, gagamit po tayo ng dalawang egg. So, eto na nga, nakaready na lahat ang gagamitin natin. At eto, ilalagay muna natin sa lagayan. At syempre, palalamigin muna natin. So, maglalagay po tayo sa bowl ng dalawang cup na flour. Next po, ilalagay na po natin sa bowl ang dalawang egg. So, i-mix lang po natin. Eto naman po yung evaporated milk. So, bahagya lang po ang ating pag-mix para hindi matapon yung gatas or yung flour. Okay, at dahil naka-ready na lahat, at syempre, uumpisahan na po natin ang pagluluto. So, hindi ganun kalaki ang kawali natin. So, uh, kung gagamit kayo or magluluto kayo, mas okay po sana, mas malapad na kawali para mas uh, maganda ang pagkakagawa ng ano, crepe or malapad. At syempre, kailangan manipis lang ang pagkakagawa nyo. Perfect. So, ayan, nakadalawa na tayo. Ayan, magsasalang ulit tayo sa kawali. So, sinakop ko po yung buong kawali para mas malapad po yung pagkakagawa natin. So, perfect naman po yung pagkakagawa natin. At ang next naman, eto na. Itatransfer na po natin sa lagayan ang marshmallow. Next, ilalagay naman natin sa plate. Ito po yung Nissin Bites Wafer. Isa po yan sa toppings na gagamitin natin sa gagawin nating banana crepe. So, eto na mga guys. Siyempre, i-arrange muna natin bago natin lagyan ng toppings sa ibabaw. So, eto na nga, ito yung all-purpose cream na pinalamig natin sa ref. Ang next na ilalagay natin, ito po yung nilagang saging. Mas masarap kasi pag ilalaga muna natin bago natin ilagay sa ibabaw or gawin nating toppings. Ito yung chocolate syrup.
marshmallow. So, ayan guys. So, careful lang po sa pag-fold para hindi po masira. So, ayan. Malapit na po tayong matapos. Be careful lang po para mas perfect yung gagawin natin. Ayan, may pahabol pa po. So, marami rin po yung nagawa natin. Lagyan natin ng banana sa ibabaw. Ito yung all-purpose cream. So, syempre, bago natin iserve sa lamesa, lalagyan muna natin ng design sa plate bago natin iserve. Okay? Ito kasi yung style ko or diskarte ko. Syempre, para mas masarap, para mas attractive. O, diba? Guys, malapit na po tayong matapos. Ayan, may pahabol pa. Medyo madami talaga yung nagawa natin. Okay, last na to. Sana may natutunan kayo today kung paano gumawa ng banana crepe dessert. Thank you for watching. Hope you enjoy. Please like and subscribe. Thank you everyone. So, nilagyan pa natin ng toppings sa ibabaw. Yan po yung birch tree. Birch tree milk. Thank you everyone! Wow, ang sarap nito ah. Matikman nga.